Kahit break na, Kathryn Bernardo, Daniel Padilla humataw sa stage bilang Kathniel. Laking gulat ng fans nang biglang mag-perform magkasama sa iisang entablado sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ngayong Miyerkules para sa isang ABS-CBN Christmas Special, bagay na nangyari kahit kahiwalay pa lang. Ito ang dinatna ng kanilang mga tagasunod sa Forever Grateful, the ABS-CBN Christmas Special 2023, sa Araneta Coliseum o The Big Dome, matapos ang kontrobersyal na break-up na pinag-usapan sa loob at labas ng bansa. Sa videos na pinost ng fans, makikitang pinerform ng dalawa ang kantang I'll Be There For You, ng grupong The Rembrandts. Kilala ang awitin bilang soundtrack sa American sitcom na Friends. Ito ang unang public appearance ng dating magjowa matapos ang naturang breakup. Matatandaang ika-30 ng Nobyembre nang kumpirmahin ni Kathryn ang pakikipaghiwalay kay DJ, matapos ang 11 taong relasyon, isang balitang ikinalungkot ng marami. "I'm well aware of the rumors and speculations going around, and as hard as it is to put everything into words, I want you to hear it straight from me. It's true that DJ and I have decided to part ways," wika noon ng aktres. "Like any other relationship, we tried our best to make it work. We've been drifting apart for a while now, and we ultimately had to accept that we can't go back to where we used to be. Our love story began with respect and ended with respect." Umaasa naman ang aktor na pareho silang mag-grow at mag-heal mula sa nangyari habang pinasasalamatan ang lahat ng kanilang mga fans. Hindi pa rin malinaw ang dahilan sa likod ng hiwalayan ng dalawa lalo na't hindi raw sasagot si Kathryn sa kahit na anong katanungan tungkol sa recent breakup. Gayunpaman, ugong-ugong na nagkaroon di umano ng pagtataksil kasama ang aktres na si Andrea Brillantes. Tahimik pa rin ang kampo ng huli sa ngayon.